Kaya araw-araw yan, talagang I don't fear for my safety. Sanay naman ako dyan. I just fear for the safety of my family. Kasi kung may ginawa sa akin, paano kung masaktan sila?
Takot hindi para sa sarili kundi para sa pamilya. Ito ang nararamdaman ngayon ni dating Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Chief at ngayoy Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa natatanggap na mga banta sa kanyang buhay. Bunsod umano ito ng kanyang pagsisiwalat ng mga kalakaran at korupsyon sa mga sangay ng pamahalaan gaya ng Kongreso. Nauna nang sinabi ng alkalde na sa tuwing may sumasama sa sortie ni House Speaker Martin Romualdez, bawat kongresista ay tumatanggap ng 777 o 7 milyong piso para sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS o Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Mayroon din umanong 7 milyong piso para sa Medical Assistance for Indigent Program o MAIP at 7 milyong piso para sa TUPAD na may kabuang humigit kumulang 21 milyong piso. Gayon din ang 30-30-30 scheme. Ayon kay Mayor Magalong, nag-aalala siya dahil iniisip niya ang katotohanan ukol sa korupsyon at ang kaligtasan ng kanyang pamilya.
Ngayon, talagang nakatanggap kasi ako ng message from former Secretary Alan Capuyan. Kasi humingi ako ng tulong sa kanya. He was formerly a general in the AFP Intelligence. At humingi ako ng kwan sa kanya, ng tulong sa kanya, kindly check na kung ano tong threat sa akin. And then last February 19, I received a message from him. Sabi niya, "Sir, mag-ingat po kayo. Mukhang positive ang threat." Kaya how would you feel? Diba? Eh, ang dami ko ng kaaway.
Naniniwala rin ang alkalde ng General Appropriations Act o GAA 2025 ay ginawa para sa election fund.
Classic example na lang yung ginawa nila sa ating kwan eh, yung appropriations eh, di ba? GAA, tingnan mo yung ginawa nila. No less than the president, sabi niya, is a different animal. Saan ka nakakita ng ganun na kukunting tao lang? Ng mga lawmakers lang, sila-sila lang nag-usap para binago yung buong bicameral, yung kwan, yung NEP. At kita mo yung mga nilagay na mga pondo doon eh. Obviously, election fund ang ginawa doon sa GAA 2025. Hindi na sila nahiya. Ang kakapal ng mga mukha nila. Ang dami-dami na nga nilang ninakaw eh.
Sa kabila ng natanggap na mga pagbabanta, ayon kay Mayor Magalong, hindi naman hihigpitan ang seguridad sa Baguio City Hall.
Tuloy-tuloy rin aniya ang kanyang kampanya laban sa korupsyon.
Lalaban kami rito. And galing naman ako sa gera, so kaya ko naman eh. I'm willing to die for this country. Lalaban kami rito, hindi kami hihinto rito.
Samantala, mariin namang itinanggi ng mga kongresista ang alegasyon ni Mayor Magalong kaugnay ng korupsyon sa Kongreso. Ayon kay House Minority Leader at 4Ps Representative Marcelino Libanan, wala aniya siyang naririnig na ganito sa kanyang mga kasamahan.
Eh, sa experience ko po ay wala akong ganyan na nakikita at wala po akong ganyan na na-experience. Yung sinasabing 2025 na yung GAA ay election funds, lahat ng disbursements, hindi po nakikialam ang mga politiko. Sa mga distribution ng social services, bawal po ang mga politiko magpunta roon. Yun po ay strictly na ini-implement po ngayon. I am the leader of the minority and I have not received any report of the minority, any member of the minority telling me na mayroong ganong mga 7 AICS, 7 AKAP. Wala po akong narinig na ganyan.
Pagdating naman sa umano'y natatanggap na death threats ng alkalde, sagot ni Congressman Libanan.
Alam niyo po, pag government official ka, eh, kasama na po yan eh. Hindi po ordinary maging public servant. Pero ewan ko kung mayroong ganyan, pwede niya i-report yan sa DICT. Madaling matuntun yan kung sinong nag-threat na yan.
Grace Doctolero, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
你會揀公司旅行4日3夜日本，費用全包，定係公司直接派5000蚊呢？
5000蚊。
咩4日3夜全包？上次去日本都用咗1萬咁滯。
你買嘢啊嘛。
係。係個同同事一齊去玩嘅機會啊！
唔尷尬咩？
唔會喎，上次公司食飯，阿姐坐我隔離。
平時翻工你都要同上司食飯㗎啦。
去旅行都係翻緊工咁，咁我覺得係要自己話事嘅先係真正嘅 work-life balance。
其實5000蚊咧係好少㗎。
但5000蚊你起碼夠食同住啦，你機票你仲可以睇下有冇銀行優惠儲 Asia Miles 喎。
冇錯啦，將出糧戶口轉去渣打就可以每個月出糧賺息又賺里數，咁就可以換機票隨時飛啦。而家只要每月將份人工轉去渣打出糧戶口，就有機會賺高達12,000 miles 迎新獎賞，每個月仲可以賺高達1000里。開埋高息馬拉松活期存款戶口，可享高達4% 活期存款年利率，兼賺高達1800蚊現金回贈。3月31日之前開戶，有限時狂賞大抽獎，送出8888份旅遊禮遇。渣打出糧戶口，點止出糧咁簡單？